Hey, mga kasawild! Oh no! May dumating. <laughs> Mga kasawild, binunggo ako ng Fortuner kanina. Ayan ang tama, oh. Mm. Oh no! Pumasok yung aking uh, trunk. Pumasok siya, oh. Wow! <laughs> Ilang araw ito walang biyahe. Yung ulo ko, dito tumama. Gumanon ako. Wapak, wapak. Napakalaki ng nito, papel. Yan. Kasi pagkabigla kang nab nabangga o bino, nabundol sa likuran, uh, yung impact niyan, gaganon ka. Pag wala ito, yung liig mo maaring ma-disalign yan, no? Kasi lalawit yung, yung ulo mo papunta doon sa likod. Kaya importante ito. Yung iba kasi tinatanggal to, dapat hindi, no? Hindi dapat tinatanggal ito kasi yan ay napakahalaga, ano? At uh, maswerte pa kasi yung uh, distansya ko doon sa harapan ko ay malayo, no? Kung nagkataon na medyo dumikit ako doon, baka tinamaan ko rin yung kwan, yung sa harapan. Uh, Fortuner yung nakabangga sa akin. Kahit na mayaman siya, okay siya magpag-usap, ganyan. Uh, hindi siya yung pabulyaw, no? Mabait siya, mabait, mabait. At uh, thank you, sir. Thank you, thank you. At uh, naayos din natin, ano, kasama ang aking madam kanina. Ayan, mga kasuwild, ha, tandaan nyo at dapat laging naka seatbelt. Siguro kung wala akong seatbelt noon, baka itong uh, katawan ko pumalo din dito sa may manibela ko, no? Yan, buti, buti na lang lagi ako nagsi-seatbelt. Importante po yun. Seatbelt. Nakakapagligtas po ng buhay yan. Kahit malakas yung impact kanina, ha, hindi gumalaw yung katawan ko dito sa pagkaupo ko kasi nalak siya nung, uh, nung aking seatbelt. Yan, nalak siya dito. Malaki ba ang tiyan? <laughs> Woo, mga kasuwild, uh, sir, ingat po tayo lagi, no? At uh, uh, hindi po natin na maiwasan yung ganyang pangyayari kasi sa araw-araw na tayo po ay nagda-drive at uh, medyo pagod na. <clears throat> Minsan, hindi natin namamalayan, tayo ay nakakaidlip. Yan. Kaya uh, importante din, no, na pag naka uh, ramdam tayo ng antok ay huwag tayo uminom ng mga kuhan, ng mga pang mga energy drinks, no? Dahil hindi po yan nakakatulong. Lalo ka pong aantukin yan kasi matamis po yun, no? Yung yung matamis po, pag hindi po tayo pinawisan, aantukin po tayo niyan.
Pag-inom ng energy drink, kailangan pinapawisan ka. Magpapawis ka para yung energy makuha mo. Yung sugar, mako-convert yon sa energy.
Paano masabi?
Woo, nagturo pa ako. Tama ba? <laughs> Sabihin nyo kung mali. Ano, kaya ako hindi ako uminom talaga ng energy drink sa pagdadrive, no? Kasi hindi yun yung kailangan natin. Kapag inantok ho tayo, umidlip tayo. Yun po yung hinihingi ng katawan. Yun ang ibigay natin. Ayan! Woo! Mga kasaway.
Ito ang bago kong sasakyan.
<laughs> Ito daw gagamitin ko ngayon. Uh, ayusin pa yung papeles. Kukunin ko yung damit. Kasi wala walang cover yung sandalan. Ayan!
Balikan mo lang dito mamaya.
Are, are. Aring gagamitin ko habang uh, ginagawa yon. Woo! Tagal-tagal na gawaan siguro ito. Ikaw naman muna ang aking sweetheart ngayon. At dito, ah, uh, magpagaling ka muna ha. Babalikan kita. Ha? Babalikan kita. Ito muna ang kasama ko.
Akala ko dalhin mo na yan.
Hmm. Alin?
Akala ko dalhin mo na yan, palitan mo ng gulong.
Papalitan na ng gulong. Ito.
Eh, mapunta pa ko ng L T O maya maya.
Hmm. Para bukas magawa na. Mga kasweld, ililipat ko pala muna itong kwan. Itong damit. Yung damit ng aking uh, lumang unit. Yan. Ito. Lilipat ko muna ito doon. Hinubad lang yan, oh. Pag ganyan, oh. Parang damit talaga yan, oh. Oh. Yan. Oh. Isa, natanggal na. Ha. Ito naman, ito naman. Oh. Ayan. Hinuhubad lang pa ganyan, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Yun, oh. Oh, yun. Sa Shopee ko yung binili. May order pa ulit ako nito. Kaya, whew, pagbag natin. Lilipat natin doon sa isa. <laughs> Favorite color. Pero, yung kulay na yan, sa brief ko lang ina-apply. <laughs> Ayan. Nakasusi. Ingay. Tanggal natin. Dito ko ilalagay. Whew. Try natin to mamaya. Try natin. <laughs> Ayos ah. Dadamitan ko muna ito.
Gulong. Kuha ng ano. Bilisan mo na.
Oh, bibihisan ko muna.
Oo, ilaw nga, ilaw. Yung mga ilaw. Yung mga ilaw.
Ilaw. Oh, nakasando na siya. Oh. Ah. Wow! Aha. Ayun. Hmm. Kabila naman. Aray.
Ito, ano, hugot, oh. Oh. Hugot.
Hmm. <laughs> Nagmumukhang tao rin ah. <laughs> Woo! Yung likod wala pa. Ayan, okay. Hmm.